Ayan, shout out guys. Wala si Heneral Ferrer T V. Ayan, ito kami ngayon guys. Philippine Arena. Ayan po yung bus. Bus namin guys. Ayan. Ito, ito kami yan guys. Ito kami guys. Ayan. Shout out mga guys. Ayan. Ito kami Philippine Arena.
Napakainit.
Tatawid-tawid.
Laki ng ano niya. Dapat damit ko.
Ayan. Ayan. Shout out guys. Ito kami guys. Ayan. Philippine Arena.
Akala ko kasi matangkad eh.
Hala, masakit ah. Di pala ako.
Sige.
Ayan. Ito kami guys. Ayan.
Sakyan lang sana tayo.
Parking D one. Ayan. Nasa parking D one kami guys. Tabi-tabi lang tayo sa mga...
May malay ko ba naman na ganito tayo?
Tabi-tabi lang tayo sa upuan. Tabi-tabi lang tayo sa upuan.
Hindi, makauwi tayo maaga doon.
Ayan. Shout out guys. Ayan. Shout out. Ayan. So guys, nandito kami. Philippine Arena guys. Ayan.
Man, ayan na. Liligo, ay, liligo na, ayun, lumigo na, oh.
Ayan. Dahil pa dumarating guys.
Ayun, oh, pamaling na.
Ayan.
Wala, hindi sa kabila. Sa pumano ito.
Ay, ayan, yung parahin mo yung tangkal. Parahin mo yung tangkal.
Dito pumara.
Katuni nandun na oh.
Layo na.
Naliligaw si Katuni tayo.
Ayan guys. Ito kami guys. Ayan. Lalakad kami guys. Papunta sa Philippine Arena guys. Dito kami sa parking lot. D one. D one kami guys. Ayan, shout out. Ayan. Ayan, mga kasama ko guys. Ayan. Taga-lokal kami ng Frisco, Distrito Central.
<laughs>
Ayan guys. Ayan. Shout out.
Yeah, oh, jogger tayo. <laughs> Jogger,
Ano ba ang kaya dyan?
Biyaya. Madami ng biyaya.
Biyak na ba to?
Biyaya mo lang ataw.
Biyaya pa
Shout out.
Kuya.
Shout out guys.
Po.
Ah.
Hindi ka na maging basayan, kuya.
Shout out. Ay, vlog, welcome to my life. Ngayon, sabi niya sa S J S O U.
Ayan, yun sila guys. Mga kasama natin guys. Uh, pasok sa P P Arena guys.
Oo.
Kaway, kaway!
Ayan, kaway-kaway mga guys. <laughs> Ayan.
Kaway nyo kayo, kaway!
Pasok na kami ng P P Arena guys.
Ah, saan mo, saan mo pinadala yung mga bus?
Ha?
Saan mo pinadala yung mga bus?
Hindi ako.
Sino yun?
Si ano? Si, si Brian.
Ikaw daw pinagtanungan eh.
Si Brian yun.
Brian?
Ito?
Oo.
Ano pala yun eh?
Pagdating, pagdating ko, ano na iba, sabi, tinext ako ni Karen.
Ikaw yung sinasabi eh.
Hindi, tinext ako ni Karen. Sabi niya, doon daw sa Biak na Bato, sa may Siena, sa may F P J.
Sabi ni Kare?
Oo, nasa jeep ako eh. Sa baba ko Masambong. Diretso sana ako ng kapilya, lokal. Doon daw eh, di ba sabi kagabi. Yung pala nagbago na naman daw yata. Ewan ko ngayon. Oh. Si Brian yun. Anak ni Kadani na yun. Shout out guys. Ayan. Ayan guys, ayan. Oh, ayan guys.
Taya, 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 taya.
Yun, tawid na, tawid na.
Tawid, tawid, tawid.
Tatawid!
Woo!
Tatawid, tatawid.
Tawid. Shout out mga guys. Ayan.